Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay ang 6 na miyembro ng New People's Army o NPA sa sagupaan sa Kabankalan City, Negros Occidental, Huwebes ng gabi, September 21. Ayon sa 47th Infantry Battalion ng Philippine Army, sumiklab ang engkwentro sa pagitan ng kanilang mga tauhan at mga rebeldeng grupo na pawang mga miyembro ng Southwestern Front sa Barangay Tabugon. Matapos ang engkwentro, na-recover ng militar ang ilang matataas na kalibreng baril at iba pang gamit ng NPA. Babaguhin ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC ang sistema ng presentasyon sa mga sumusuko at nagbabalik loob sa pamahalaan. Ito ang sinabi ni NTF-ELCAC Executive Director Undersecretary Ernesto Torres Jr. kasunod ng ginawang eksena ng dalawang environment activists sa Bulacan kamakailan. Kasabay nito, itinanggi ni Torres na under duress sina Jed Tamano at Jonila Castro nang magbigay ng salaysay kaugnay ng nangyari sa kanila. Maging ang Public Attorney's Office o PAO ay naninindigan na hindi pinilit sina Tamano at Castro, lalo't sila pa mismo ang sumulat ng kanilang salaysay kung saan nakasaad ang pagtalikod ng mga ito sa kilusang komunista. Umaabot na sa higit 417 million pesos na halaga ng fuel subsidy ang naipamahagi ng Land Transportation, Franchising and Regulatory Board o LTFRB sa drivers at operators ng public utility vehicles. Ayon sa LTFRB, kabilang sa nabigyan ng tulong ang operators and drivers ng traditional public utility jeepneys o PUJs, modern PUJs, public utility buses at minibuses. Sa kabuuan, umaabot ng 63,864 PUVs ang nakatanggap ng tulong pinansyal hanggang noong September 14 o nasa 417,086,500 na bahagi ng 3 bilyong pisong pondo na inilaan ng gobyerno. Pinapayagan ng Malacanang na makauwi ng maaga ang mga empleyado nito sa Lunes, September 25. Kaugnay ito ng Family Week Celebration o Kainang Pamilya Mahalaga Day alinsunod sa Proclamation No. 326 na nagdedeklara sa ika-4 na Lunes ng buwan ng Setyembre ng bawat taon bilang Family Week. Sa Memorandum Circular No. 32, suspendido ang pasok mula alas 3 ng hapon sa Executive Branch, bagamat tuloy ang operasyon ng mga tanggapan na may kinalaman sa basic health services, disaster preparedness at iba pang vital services. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.